Okay, good morning mga kamungkil. Ayan. Shoutout nga pala sa ating mga followers, no? Sa lahat ng mga followers, subscriber natin sa YouTube. Yan, maraming salamat mga kamungkil. fifty K plus na tayo sa YouTube. Oh, thank you po sa inyong walang sawang pagsuporta. Shoutout. So dito tayo sa Catalunan mga kamungkil, update tayo dito. Bago tayo umalis dito mga kamungkil, kasi ngayong araw na to, yung process ko sa pagkuha ng mga roofing dito, no? Oh, kasi na ano ko na sa pag-process dito mga kamukil, kaya kunin na natin yung roofing para malagyan na namin ng roofing to. Pagkatapos nito, punta naman ako ng Tiga to para ihatod tong demolition natin kasi may kailangang tibagin doon, no, para sa flooring doon sa pinaka-pathway. Okay, pasok tayo dito. Si Mikmik, nagbibinding. Ayan. While maghalo dito mga kamukil para sa plastering. Oo, dito na part mga kamukil, papansin nyo wala pang nagalaw. May bubong pa. So, ito yung titirahin namin, pero ang mangyayari dito mga kamukil, wala masyadong konkreto dito. Light material to dito. So mas madali lang to para sa akin mga kamukil. Ako din mismo yung magtratrabaho dito. At focus kami dito, yung buong tropa. Para pag nasa ninety percent na kami dito, pwede na rin kaming kumuha ng isang project. Okay. Yan, ito na part dito yung aming tratrabahuin. Panghuli. While yung ating, abangan nyo rin to mga kamukil, ah. Ah, alu, alu, aluminum P E woven. Ayan, aluminum foil yung aning ating gagamitin mga kamukil sa ano, sa ceiling, no. Ah, nakasanayan kasi natin, ano siya, ah, na yung lagi natin nilalagay, nakalimutan ko na rin, insulation, no, foam insulation. Ito mga kamukil, wala tong foam, no. Sa insulation kasi maraming ano yun, pagka sa katagalan mapupulbo yung foam niya. So yung roll size niya one thousand two hundred millimeters by sixty meters, no. Yung isang roll sixty meters to mga kamukil. Ayan, no. Okay, dito tayo. Dito na part mga kamukil, yung structural, tapos ta tapos na namin dito na part. Ito yung pinakamalaking structural na gaga-, ginagawa namin dito. Ayan. House renovation o house repair to mga kamukil, ah. O dating bahay to dito. Hanggang dito na wall, hanggang dyan. Yang oh, ano? Oo, hanggang dito na wall, no. O yung dating bahay, karugtong nitong sa kabila, sinira na namin, pinalitan natin ng bago. O ito na yung ganap niya dito. Yan, yung trusses natin, ayan na siya mga kamukil. So abangan nyo rin, dahil may nagtatanong, tamang-tama ang trabaho natin nasa trusses, paano daw iskulahin yung roofing pagdating sa bubong, yung layouting, no? Paano makuha yung squareness para maganda naman tingnan kahit hindi perfect o tumpak yung pagka-layout ng bahay, siguro sumablay. So doon niya babawiin o titirahin sa taas, no, sa roofing. Okay, yung C R ito na, kulang pagpapalitada na lang. Sa roofing sa taas mga kamukil, o ang trusses, roofing na lang yung kulang dyan. Alright.
While dito tayo, ito yung magiging hallway papuntang ano nila ma'am, ano nila sir, papuntang kusina. Tapos ito din yung magiging hallway papuntang uh, sala nila. Meron ding hallway doon papuntang kusina. So dalawa yung hallway nito. Ito yung pangalawang kwarto. Napakalaking kwarto to. Dito mga kamukil, umpisa na yung pagpa-plastering natin. Ayan o. Napapansin nyo. So yung ating pa-plastering mga kamukil, kung titingnan nyo, para siyang naka-smooth. Pero hindi yan naka-smooth mga kamukil ah. Uh, pinadaanan namin yung rudidang bakal. Kasi yung gagamitin namin dito, ayaw kong gumamit na ng skim coat, no, mga kamukil. Uh, kung magtatanong kayo kung bakit, basta ayaw ko nang gumamit ng skim coat dito, no. So gusto ko, uh, acrylic cast tayo dito at acrylic primer, no, yung ating gagamitin. Ito yung ating dalawang finisher, sa Idol at saka si Dudong. So sabay sila mga kamukil, no, pababa. Oh. Ito na wall, natatapos na nila. So sa Lunes, ito yung ipapatapos ko mga kamukil, itong part na to dito, para makapag-umpisa na rin kami maka-installa ng uh, ceiling joist o framing ng ating kisame. Alright. Tapos dito sa kusina nila sir, ito yung magiging kusina nila. Sa part na dito, uh, tapos na rin sa pagpa-plastering. Uh, yung tratrabahuin din ng Master Bonnie, Master Lando sa Lunes dito. Papatay ang isang poste, maggagawa tayo ng isang poste dyan para koneksyon nitong roof beam natin, para makapag arangkada na naman tayo sa roofing dito sa kabila na. So yung may pader mga kamukil, wala na kami babaguhin dyan. Papatungan na lang natin yan ng light material. Maganda din yung pagkabanat dyan mga kamukil, abangan nyo rin. So while dito Master Lando, shout out, nangita si mo Amerikana ba? Basig kuan ba? <laughs> Ingon siya nga, kinsa man gina si Master Lando nganong perti makatibay mo tirada.
Ikaw ang bayot. Todo-todo na.
<laughs> La, iyo gitu. Uh, ito yung uh, trabaho ni Master Lando. Pailan mo Master Lando? May C R din dito mga kamukila. Para sa bisita, visitors na sir, common toilet dito mga kamukil, doon malalagay yung pinaka-counter na dining dito. Pagdating dito mga kamukil, meron tong C R din dito. And then itong natitirang space mga kamukil, papagawan to ni sir ng rooms, room for rent, no, kung may budget pa. So sila Master Boni, Master Boni, shout out. Nangita si mo ba? Si Cheryl. <laughs> Pinapagawa ko si Master Boni ng ano, patungan ng yero mga kamukil, yung bubong. Kasi ngayon to i-deliver ngayong araw na to. So yun yung asikasuhin ko. Pero ihatid ko muna yung ah uh, demolition machine doon sa tiga to, no, para matapos yung pag-flooring doon sa pinaka-pathway. O ito yung ating trusses mga kamukil, pahagdan-hagdan siya. O, abangan nyo. Uh, yung nagtatanong, abangan mo lang sir ah. Siguro mamayang gabi, aakyatin ko dyan para ituro sa inyo kung paano uh, kumuha ng square ni sa bubong, no. May mga ganun kasi, hindi tumumpak yung pag-layout sa bahay, hindi tumumpak yung eskwala niya. So doon nila babawiin sa roofing, no? Ayan, patuloy sila dito. Idol, oh. Dol, shout out, Dol. Ah. Ah, mataw ba? Agra. <laughs> Biyaheng langob, pabugnaw.
Barangay Langob taong ba kay Tamas Laay.
Ayan, may mga sideline din kami bukas mga kamukil, no? Yung pader na sinadline natin, so bukas na naman titirahin namin dahil linggo na. Napakadali ng araw mga kamukil, no? Parang murag kanus alam ta nagtrabaho dito ba, no?
Parang kahapon lang.
Parang kahapon lang. Pa, isang gising lang, linggo na naman. Nako, sahuran naman ngayon mga kamukil. Ayan, tapos asikasuhin din natin yung mga sahod nila mga kamukil. So wala muna akong trabaho ngayon. Yung trabaho ko ngayon, lakad, lakad, no? Yun lang yung trabaho ko. Una, uh, asikasuhin yung bubong. And then pangalawa, asikasuhin yung sahod nila. O, ayan. So yan lang muna mga kamukil. Jim, shout out Jim, ah. Si Jimmy nga pala, uuwi mamayang gabi, ah, mamayang madaling araw, no? Ano sa'yo balik, Jim? Ah, Sabado, ah. Ka-record na, Jim, ah. Pabalik ko na to ni Jimmy mga kamukil kay okay kayong bata ba. Pero kini may pinakatibay na mo di kamukil, ah. Si Tulits. Mao ni pinakabirador kay namo diri. Let's. Kinsa may panawagan nimo?
Ah, si Kuana, si Dildil, asa naman tumataan? <laughs>
<laughs> Yan. Okay, mga kamukil, let's go. Tiga to.